Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama Secret Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Aquarius, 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 Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap for random gabay? Let's see guys. So there's a Knight of Cups. There's something in offer. May offer daw na paparating. May offer na darating. So mayroon ditong proposal, promotions, and there's something in offer that brings you a romantic proposal. No, meron dito magpo-propose. So let's see, alamin pa natin yan. And there's something guys with a magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Unti-unti mo na makukuha. Itong offer nito, matagal mo na itong hiniling. Matagal mo na itong gustong mangyari. Let's see. Additional messages. So there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. So may mga bagay na kailangan mo pagdesisyonan, na kailangan mo mag-take ng action pero nahihirapan ka. Natatakot ka. And because there's something guys with the Nine of Pentacles, there's a blossoming. Maaaring lumago, lumakas ng iyong finances. Gumanda na ang daloy ng pagkakaperahan. Now you have a potential for abundance. Kaya mong palaguin at kaya mong palakasin ang iyong finances. And there's a High Priestess. There's a lot of hidden and secrets. Na maaring maraming sikreto, maraming bagay na hindi mo inaakala na mangyayari at magaganap. Now, siguro isang bagay na hindi mo akalain mangyayari ay lumakas na, no, ang iyong negosyo, hanap buhay, or finances, or resource of income.
And there's a Wheel of Fortune with turning back, swerte. Sabi ko na eh, may swerteng dadapo. No, may darating na magdadala sa'yo ng pagbabago. No, there's something or a new beginning, success, accomplishment, and there's a destined to happen. Mababago ng kapalaran mo. There's a Nine of Cups, represent what? There's a the Sun card, there's a pure positive outcome na magiging maganda ng kalalabasan dito at magdadala ng positibong offer. And this is something, the Three of Wands, sabi ko na nga ba, the waiting is over. Na matagal mo na tong hiniling with a magician, matagal mo na tong gustong makuha, pero ngayon abot kamay mo na. The waiting is over. Now, some of you baka gusto mo mag-travel, there's a possible makapag-travel ka. No? Kung may hinihintay ka, paper documents, maaaring mapasa or makuha mo na. So let's see what is the Two of Swords. Represent the King of Pentacles. So nagkakaroon ka ng confusion. So kailangan bigyan mo ng security ang iyong sarili, ang iyong hanap buhay at ang iyong negosyo. Hindi pwedeng pala desisyon ka. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang magte-take ng action. No? Na gusto mo to, gusto mo yan. Kailangan pangalagaan mo ang iyong finances. Hindi pwedeng bira ng bira. What is the Nine of Pentacles? Represent, guys, with the King of Wands. Now, this is something I look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No, yung kalalabasan ng bawat eksena. No, hindi ka pwedeng magpala desisyon dyan. No, at unti-unti nang lalago, lalakas no, ang iyong finances. No, unti-unti mo na makikita na ang layo-layo na, no, sa dating nakagisnan, nakagawian, no, yung salary mo maaring tumaas na, yung resource of income mo, kita mo, maaring mag-increase na, and there's a need of something moving forward. At unti-unti ka na rin daw makaka-move on, no, makakawala at makakalaya from this hidden eksena, no, sa mga nakatagong eksena dito, unti-unti ka na rin makakawala at makakalaya. Ibig sabihin, unti-unti na malalantad sa'yo, no, or marirealize mo, or malalaman mo, ano bang kailangan mong gawin, ano ba yung dapat mong gawin, ganon. What is the Wheel of Fortune? Represent with Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativity around you. Napapalibutan ka ng toxic and negative dyan. Pero sinasabi dito, guys, no, na unti-unti ka na raw dyan makakawala, iikot ng kapalaran at papabor na raw sa iyong sitwasyon. Babaguhin na yung eksena mo at yung kalagayan mo. Let's see what is the Nine of Cups. And there's the Sun card. Represent with the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa situations mo. Mas maging wise ka na ngayon. Mas maging matalino ka na ngayon. No, paano mo kontrolin yung sitwasyon? Lalo-lalo na pagdating sa buhay pag-ibig. Hindi lahat ng offer ay tinatanggap. No, kailangan mas maging matalino ka na ngayon. Pero magiging positibo ang kalalabasan dito dahil naging practical at wise ka.
And this is something that Six of Swords with the transition, unti-unti ka na rin daw talaga makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Yung hinihintay mo, there's a possible na makuha mo na, makamit mo na, and there's a trouble talaga. There's a transition, may lipat, bahay, or makakaalis ka na. There's something, alis, gala, ganon. Additional messages. And of course, there's something the Nine of Wands, konting tiyaga na lang. No, magtiyaga ka sa ginagawa mo, no, habaan mo yung pasensya mo. And because there's a Nine of Pentacles, maging secure ka at maging practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No, proteksyonan mo at pangalagaan mo ito. What is additional messages? And there's a Seven of Swords with the snake, and sabi ko na eh, ano man sikreto, ano man nakatago, unti-unti ka na makaka-move on from that. No? Unti-unti mo na matutuklasan, malalaman ano ang nakatago behind the scene, ano sikreto na sa likod nito, unti-unti ka na makaka-move on. Or some of you, no, meron man ako nakitang there's a cheating lying on you, na unti-unti ka na naka-move on, no, sa kasinungalingan, no, may mga sikreto dito na unti-unti na bulgar, no, or nalantad. And there's something the Four of Wands, some of you guys magkakaroon talaga ng celebration, no? At there's a twin flame energy and there's a soulmate connection, there's a something wedding, no? Homecoming, family gathering. Ibabalik na to yung sigla ng iyong buhay at pagkatao, ibabalik na niya. What is the outcome? For the outcome, guys, there's something the Six of Cups, no? Kumbaga, there's a lesson learned. Parang with the Six of Cups, no? Ano mga reminiscence, memories, no? Ano naman yung mga past situations, kailangan mo nang matuto, no? Kailangan mo nang, kumbaga, putulin, no? Yung nakasira, yung nagsilbing komplikasyon. And there's an Ace of Wands na magkakaroon ka ng mga bagong idea at proyekto, plano. And some of you, may nasense ako dito na may lalapit sa iyong kamag-anak na mangungutang, ha? Maging wais ka na ngayon. And there's a Two of Pentacles with a balance. Maging balance ka na, physically, mentally, emotionally. And there's an Ace of Swords with the breakthrough na magtatagumpay ka na rin, no? Sa larangan mo, sa hinihintay mo, at the same time, sa dapat mangyari, no? Kasi unti-unti mo na makikita yung changes sa development na ng buhay na tinatahak mo, no? Ang layo-layo na ng dating ikaw. So ngayon mas matalino ka na at mas maliwanag na ang utak mo, no? And there's something the Queen of Cups, no? There's an emotional intelligence. Pagdating sa emosyon, mas matalino ka na ngayon, no? Nagle-let go ka na sa mga bagay na nagbigay ng pasakit sa'yo, nagsinungaling sa'yo, tinraidor ka, no? Nile-let go mo na, hindi mo na piniplease yung isang tao o isang bagay, no? Talagang pinapakawalan mo na.
And there's a Seven of Wands. So see, pinoproteksyonan mo yung sarili mo laban from toxic environment or toxic and negativities around you. No, may toxic talaga negativities dyan. Pinoproteksyonan mo na ang iyong sarili, ang iyong pamilya. No, dahil iikot ng kapalaran, maaaring pumabor na sa iyo ang sitwasyon, maging maganda na daloy ng iyong kapalaran. No, at babaguhin na ng panahon ang lahat ng karanasan na to. So let's see, what is additional messages for finances and career, love life, and of course, kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career, guys. Shuffle muna tayo ng very light. There's a Ten of Swords. Some of you guys na meron talaga tumatraidor, sumasabotahe, na pagdating sa finances mo. And there's a King of Wands, kailangan lakasan mo loob mo, no? Maging matapang ka. You are also independent and empowerment. No, meron ka sariling kalakasan, pananaw, no, kailangan alam mo sa sarili mo na yung grounds mo, no? And of course, there's a Three of Pentacles collaboration. Communicate clearly. No, kung magkakaroon ka ng mga komunikasyon, mga collaboration with other people, kailangan na kilalanin mo mabuti, no? Dahil some of them, guys, baka traidorin ka, i-scam ka, lokohin ka, maging aware, ha? There's something, an event or transactions ako nakikita na maging ingat po kayo, na baka budulin or lokohin po kayo. No, there, of course, there's something the Eight of Wands. So there's a past communication and past moment na magkakaroon ng lot of transactions and phone call and messages and email. And there's a travel, guys. And there's a Page of Pentacles for invest wisely. So pagdating sa mga bagay-bagay, kailangan maging wise ka na. No, huwag ka mag-invest ng bagay or ng pera, no, pag hindi ka, walang kasiguraduhan. No, pag wala kang assurance. And there's a Four of Cups. See? Reevaluate or analyze. Nakikita mo yan? Kung paano niya pag-isipan. No, hindi ka agad siya nagtitake ng action and decisions. Dahil ayaw niya sa huli, magsisi siya. Pagdating tayo sa love life, guys. Pagdating sa buhay pag-ibig, there's the King of Cups. There's a devoted supportive person. Na mayroon talaga, ito pagdating sa pag-ibig, no, yung person mo is very devoted. Na talaga sumusuporta naman sa iyo. And there's something that not of sort. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worry, stress, no? Sa kung ano iniisip mo, nag-overthink, paranoid ka. And there's a Ten of Wands, no? Maaaring magagaang na, no? Ang inyong pasakit, mga obligasyon, and responsibilidad. May matatapos na kayong hulugan, no? Or binabayaran. There's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na ang iyong kahilingan.
And there's a Four of Pentacles sa proteksyonan nyo at pangalagaan nyo yung grounds nyo dito. Maging aware kayo, no, pagdating sa finances and relationship. Proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. There's a judgment. Pinapaalalahanan ka dito na you need to pay attention. No? Pagdating naman tayo guys sa kalusugan. Sa kalusugan, there's a Seven of Cups, no confusion. Maraming magulo ang utak mo. Maraming gumugulo sa isipan mo. Marami kang plano. Marami kang gustong gawin. No, there's a Justice card. There's something, a balance in karma. Pagdating sa kalusugan mo, kung sino man yung gumawa ng karamdaman sa'yo, huwag ka mag-alala. There's a principle of karma na babalik sa kanila yan, what they deserve. No, there's a Two of Wands. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Especially mga pagkain. No? Tantanan mo yung nakakasama sa'yo. And of course, there's something the moon can be the truth reveal. Some of you guys, hindi ka talaga makatulog. No? May mga nararamdaman ka talaga. No? Magulo talaga utak mo. Yung matutulog ka pero bukas yung diwa mo. And there's a four of sabi ko na eh. Diba? Hindi ka talaga makatulog. Some of you guys, balisa. No? Pares kayo ng person mo. No? Nag-overthink kayo, balisa. Parang magulo yung utak nyo. May gayuma dito ha. Mag-ingat po kayo. Kaya may pay attention eh. Kaya mag-ingat tayo. There's a five star, magkakaroon naman ng patas na laban. Ibig sabihin, maaagapan mo. No? Masusolusyonan mo. No? Bago pa mangyari yung bagay na yon, masusolusyon mo. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano man yung bagay na ginawa mo, makukuha mo yan, matatamo mo yan. No? So let's see what is additional messages for a magical fire messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka na, please comment down below kung ano number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. And of course guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat din po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the magical fire messages, advices. So let's watch this. What is the magical fire messages represent what? For magical fairy messages? And of course, there's affirmation. Always being positive and just being optimistic. Manatiling positibo ha, para maging magandang kalalabasan ng sitwasyon mo. No, kailangan iwas nega para ma-attract niyo yung positivities. And of course, there's a be yourself. No, just being honest with yourself.
No, iwasan mo magpanggap, magkunwari. Basta maging totoo ka na sa sarili mo. Just be authentic with yourself. And there's a birthday. No, maring there's a birthday season, maring may attend kang birthday. No, the answer to your questions with a significant with the birthday season. No? What is the yin and yang oracle card? There's a change na unti-unti na rin magbabago ang sitwasyon mo. Ini-encourage ka dito na you need to change your perspective. Na kailangan mo talagang baguhin din yung pananaw mo. And there's freedom. Makakalaya ka na at makakawala ka na at unti-unti mo na matatanggap ang mga bagong oportunidad. No? Makakamit mo na ito. And because there's something, remember, napapakatandaan mo na mamulat ka na sa mga nakagisnan or mga nangyari sa'yo from the past. There is a synchronicity represent what? Sorrow, drama, no? Iwasan mo na rin yung kumbaga, yung drama dito, yung negative thoughts. And there's a prince, maaaring mas bata sa yung person mo. And of course, there's something has been strength, be confident. So, kailangan lakasan mo at tapangan mo. Alisin mo yung takot at pangamba mo. There's a the World card represents something trouble. Some of you guys, magkakaroon ka talaga ng trouble. And there's a success. No, there's a crown. Talagang makukuha mo yung corona dito. Na may crown ako nakikita, ibig sabihin, makukuha mo na yung tamang pagkakataon at maaaring sa'yo na, no, papaboran situations. And the Romance Angel represents with a snake. Not what it looks like. No? Ibig sabihin dito, pagdating sa may ahas daw, no, sa inyong relasyon. No? Hindi lahat ng pinapakita ay totoo. No? Some of you, no, sinisira ang inyong relasyon. And of course, there's a ghost na disappearing na talagang bigla na lang naglalaho. Parang nagpabago-bago yung mood ng person mo. Ibig sabihin, may gayumang nangyayari. No, kaya paiba-iba siya ng ugali, ng eksena kasi ginagayuma yung person mo. Kailangan mo solusyonan yon. What is the Jesus loving quote said? Sabi ni Jesus loving quote said, guys, whatsoever you shall do with all my Father which in the heaven, the same is in my brother and my sister and my mother. Ano man daw yung dapat mong ginagawa, no, sa iyong ama, ay maaaring ganun din ang ginagawa mo sa iyong mga mahal mo sa buhay. For Archangel Michael messages. And there's a new beginning and fresh start. Diba? Sabi ni Archangel Michael, magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong pag-asa. No, kumapit ka lang dahil babaguhin na talaga nito ang situation mo. Parang pinapaalalahanan sa'yo na mamulat ka na sa mga naging leksyon. No? Sa mga bagay na dapat mong natutunan pagdating sa relasyon, sa paligid mo, dahil maraming tuso at talagang sisirain kayo para lang, 'di ba, gumuho ang iyong relasyon, ang iyong finances, siguro dahil sa inggit or selos.
And there's something 333 with the support. Don't you worry, no, sinusuporta ka ng ating angel spirit dito that seeing the angels number 333 is a sign that it's time to focus inward work on your skills, discover your talent, and use your imagination, unleash your inner artist. Doing so will boost your self-esteem and sense of confidence. It does wonder for you, sense of purpose, and contribute to your community. Na talagang may ambag ka talaga, no, sa mundo nito. Baka ito yung ambag mo na kailangan mong tuklasin, no, at alamin, sinusuporta ka natin angel spirit na kailangan mo tong maputol or matumbok or malaman lahat at kailangan ng putulin, no, hangga't hindi pa lumalala ang sitwasyon. What is the Money Move Oracle deck? Represent with a winning, diba? Talagang ipapanalo mo to. Sooner or later, it comes, luck comes for everyone. Don't spend everything at once, diba? Kumbaga, talagang mananalo ka dito. No, wag mo lang sayangin yung mga opportunities, wag mo lang sayangin yung mga pinaghirapan mo. What is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with a closed-minded, openness and receptivity, unwilling to consider other perspective or entertain new ideas, be more open. So, kailangan marunong tayong tumanggap, no, ng mga advices, messages, and of course, information ng ibang tao. Bagkus kailangan lang natin i-evaluate, na pag-isipang mabuti. No, kung itong bang bagay na ito ay makakatulong sa atin, ano ba yung magiging impact nito, yung cause and effect, no, yung consequences, no, yung possibilities, dapat alamin natin yung magiging eksena. What is the clarifying for a love situation? Hindi tayo pwede magpala-desisyon, diba? What is the clarifying for a love situation? Represent with silent remnants. I admit that uncertainty, love has the power to reveal and trust. No, talagang, kumbaga, mas maganda na yung tahimik. No, ang inyong relasyon, no, mas binubuo to ng mas matibay at mas matatag. No, kaysa sa bulgaran. No, maraming eepal, maraming e-extra, maraming inggitera, pakialamera. There's a clarifying for a life situation. And of course, there's something laboring choices, no? Tulad ng buhay mo, no, na maraming pasikot-sikot na eksena, no, akala mo yun na yun, pero hindi pa pala. So, kaya yun yung kailangan mong pakakatandaan na kahit nasa buhay, no, ang sumusuko ay talo. No, kaya kailangan matuto tayong lumaban at alamin ang punot dulo ng lahat ng to hanggang sa matuklasan at malaman mo ang kalalabasan ng eksena na to. Yun ang kailangan mo matutunan sa buhay mo.
What is the what lies beneath the future? What lies beneath the future? Represent, guys, with a bank failure. Some of you guys, no, meron dito talaga nag-failed na yung bangko or maaaring nagigipit na, no, dahil sa situation, or maaaring darating tong time na baka magkaroon kayo ng ganitong sitwasyon kung hindi ka magiging mautak sa pera. No, there's a game over. No, pero matatapos din to kung tatapusin mo at aalisin mo ang nagsisilbing komplikasyon or negativity sa buhay nyo. Kick to the curb. Alisin, tanggalin, i-release. The game over is here. Tatapusin to kung tatanggalin mo, no, nakita mo yung puso na yan, no, ang naiinggit sa inyo. What is a part of the light represent what? Ibig sabihin, may lason talaga sa eksena mo. And there's a protection. I told you so. Na kailangan proteksyonan at pangalagaan ka, at pangalagaan mo at pangalagaan ka ng ating angel spirit. I am divinely protected, surrounded by light and love at all times. I trust in the protection of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come to me, for I walk into the light of divine protections. Diba, alam mo na protektado ka, sinusuportahan ka ng ating angel spirit, at ginagabayan ka sa bawat eksena na tinatahak mo, sa mga desisyon na ginagawa mo. So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. So okay, nandito na tayo, diba? With a pick a card, yes or no, guys. So let's start tayo with the number 1. Sino yung nakapili na number 1 na ito na yon? Ayan guys ha, binabagalan na natin for you. Kasi para maintindihan nyo ang pinakamensahe ng ating gabay. Now there's a number 1 with a no. Currents too strong, find solid gratitude. Kailangan hanapin mo, no, kung saan ka magpapatibay, saan lalakas ang iyong pundasyon, ang iyong eksena. No, huwag kang pumunta sa isang bagay na alam mong kayang abutin ng bagyo o ng mga sakuna or trahedya, no? Lahat ng mga problema. So, kailangan hanapin mo kung saan ka magiging matatag. Ganon. Number 2. And there's a no again, star for attention, empty promises, burden. Harapin mo, no? Kumbaga may mga promise dito sa atin na nangyayari o pinangako sa atin na hindi natutupad, no? Kailangan mo mag-pay attention. Ganon talaga. Accept the fact na hindi lahat ng gustong gawin or gustong or pinangako sa atin ay matutupad at mangyayari.
No, depende kasi yan sa situation. And there's a yes, fitting it all into place, coming together, united. Ibig sabihin talagang karapat-dapat, itong bagay na to ay maaaring there's a meant for you. Talagang nakalagay ka para dito, suwak ka para dito, at nangyayari to ay ayon sa kalooban ng Diyos. So guys, this is a random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!